Sino ba kasama mo? Kami o sila?
Ayan na. <laughs>
Bahala ka, iwan ka namin.
Ay!
We don't have internet, but we scan down here already.
How many times already?
Ay, magkano ka na?
Scan na!
Ay, wala akong data. Ubos na.
Ayan, oh!
Ah, ticket na.
Ticket! <laughs>
Excited!
Sige, takak-takak mo dyan.
Woo, excited!
Thank you!
Thank you!
Bye!
Bye!
Picture mo muna kami.
Going now to Sentosa, last station.
Sentosa Station. And then we transfer to Sentosa Line.
Okay. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Here we go again. Here we go again. Here we go again.
Oh, hawak sa tenga, Ate Jo.
Hawak, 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 hawak.
<laughs>
Oh my God.
Woo!
Oh.
This is it all. The water is real.
<laughs>
<laughs>
The water is real.
Oh my God.
Oh no.
Oh my God.
Oh, talaga naman, ang tubig. Malalim-lalim rin yan.
Hi!
<laughs> Ayun. <laughs> Piliin mo naman yung bata-bata. <laughs> Matatanda naman yung ginahayan mo.
Hindi, mga ano naman yun, mga girls without boys.
Dapat mga boys. Para kawayan ka rin.
Ah, Ate Jocelyn, lipat mo na. Ikaw dyan, dyan ako magpapapicture. Oh my God. Welcome to the cable car.
Pwede naman siguro tanggalin itong <laughs> vest ito.
Oo, pwede.
Pwede nga siguro.
Pwede.
Pwede naman siguro. Nakakahiya tayo.
Ah, aray, Diyos ko po. Videoin mo kami.
Ako talaga.
Magla-live ka?
Hindi pa.
Mag-live ako.
Mamaya ako magla-live.
Teka nga, ayusin ko lang itong aking salamin. Medyo nasira na.
May signal na rin ba?
Here we again.
May signal ba?
Ay, ako talaga may dyan. Facebook. Ah. Haba ulit mukha. Ah, Ate Jo, Ate Jo. Wow. Ito araw. Araw na kami nagsakay para makita.
Naka-live ka ba?
Yes.
Ako hindi. Video mo nga ako.
Wait, ayusin ko lang yung aking ano.
O, ano masasabi mo? First time mo ba? Ate Jo?
<laughs>
Yes, I'm here! First time.
First time mo?
First time na first time. Muntik na hindi pa nakasakay.
<laughs>
Diyos ko po, Lord. Wow, ang ganda. Ayun, masasalubong mo ang mga... Ayan, magla-live din nga ako.
Picture mo.
O, dinala.
Oh my God, oh my God, oh my God!
Tataas kami, tataas kami. Ah. Ate Jocelyn, hawakan mo rin dyan. Videoin mo rin.
On high!
Oh no.
Wow! Hanggang tanaw na lang tayo sa Universal.
Next time.
Sa wakas, nasunod din ang pinapangarap.
Kung hindi nag-National Day, iwan ko lang.
Kung hindi nag-National Day, thank you National Day. Kung hindi dahil sa'yo, hindi pa ako
<laughs> Video mo siya. Baka maghinanakit na naman. <laughs>
Ano ba ang hugot mo, girl?
Ba't naman ito ang tinututukan mo eh?
Sige.
Yung mukha ko.
O sige, labas mo. <laughs>
Ilang istasyon na lang? Isa na lang?
Last na yan. Magulipat tayo sa isang istasyon.
Pwede pa?
May isa pa. Ang nasakyan pa lang natin ay Mount Faber.
Ay, hindi pa tayo Sentosa?
Hindi pa. Yung ngipin mo may lipstick na.
Sige na, enough na yan. Ayan oh, Ate Jocelyn!
Ako hindi mo binibidyo.
Ate Jocelyn!
Kakainis ka naman.
I-picture!
I-video mo naman ako.
Hello.
Ate Jocelyn!
Oh, say hi.
Ate Jocelyn!
Hello.
I-picture mo dyan. May makiklik ka dyan pag maganda ang view. Ayan oh, dyan sa gilid.
Eh, ikaw na kaya?
Hello?
Picture mo nga, ikaw nga.
Total, ikaw may sabi. Oh.
Ayan, meron dyan oh.
<laughs> Magkamali na naman.
Tapos magkakamali ako, sisisihin mo na naman ako.
Putik na yan.
Sentosa.
Ano yan? Ano yan, Lors?
Hindi makita.
Beach yan. Hotel.
Ayun, dito kami pupunta.
Siloso Beach.
Sa Siloso Beach. Magra-round ako. Ayan. Ayan.
Tangay, eh, baliktad bang kamera?
Ayan.
Seryoso ba yan?
Ayan, ang ganda oh. You see? Ang ganda ng view. Wow. Ay, tingnan mo, Lors, oh. Yung ano ng watawat nila, oh. Inano nila.
Yung, ay, oo.
Ayun, oh.
Ano nakasulat?
Ewan.
Nakasulat.
Wow, ang ganda. Ang ganda niya.
Singapore.
Singapore sa baba eh. Oh, diba? Wow, so nice. Ang ganda nito i-live.
Oh, bakit di ka naka-live?
Oh, hindi.